Ang liit naman pala ng kuya mo eh.
<laughs> Liit ba?
Ang liit lang eh.
Liit daw.
Mas matangkad pa ako eh, oh.
Kuya. Kuya, malit ka daw. Pakita mo nga. Oh!
RauL! RauL! Saan ka? RauL! Ano ba? Ang bihira naman to.
Ay, ano naman iningay mo?
oh. Saan si RauL?
Si RauL?
Saan si RauL?
Kuya ko, hinahanap mo.
Magtatanong pa ba ako kung hindi ko alam saan nga si RauL?
Ay, at dito lang.
Tinatago mo sa akin eh.
Ay, hindi ko tinatago kuya ko. Alam mo yung kuya ko, nandiyan dyan lang yon.
Ayusin mo ah.
Oo.
Yung kuya mo na yung pagsasabihan mo ah.
Bakit?
Paano ba naman kasi? Nang-aasar na sa akin yun eh. Ha? Eto, sabi ko sa kanya bibigyan na ako ng tsinelas.
Oh.
Eh, anong tsinelas binigay sa akin? Ang laki.
Ano ba hiningi mo?
Aba, siyempre, nag-order ako sa kanya. Oh.
Anong inorder mo ah?
Tsinelas.
Chinelas.
Sabi ko size 7.
Size 7.
Eh, eh, size 17 ata to eh.
Eh, yung kuya ko kasi, ganito kasi yan. Yung kuya ko, ang mga tsinelas nun siya ang nagsusukat bago niya ibibigay.
Hmm. Abay, ba't di niya sinabi?
Oh.
Anong kuya mo, elepante?
Ay, nako.
Ah, buang.
Pag nalaman niya yan at narinig niya yan lahat, magagalit sa'yo yon.
Oh. Aba, kahit sino pa yun.
Ah, sabi ko sa'yo.
Etong, etong sinilas, palo-palo ko sa kanya to. Ay,
Panindigan mo yung sinasabi mo.
tawagin mo si RauL.
Tatawagin ko.
Tawagin mo, ha?
Kuya!
Ay, naku!
Kuya!
Nagigil ako sa tao na yon.
Kuya!
Ha? Pag naki...
May naghahanap sa'yo!
Aba, tawagin mo! Hindi ako narinig eh.
Tignan mo. Huh.
Hindi narinig.
Hindi narinig?
Ay, sus!
Kuya, hindi mo daw narinig yung mga sinabi niya.
Oh, wait.
Kuya. Siya pala kuya ko.
Si... Ba't di mo sinabi nandito?
Ayun. Ayan ang kuya ko. Oh, siya!
Siya ba? Ang liit naman pala ng kuya mo eh.
<laughs> Liit ba?
Ang liit lang eh.
Liit daw.
Mas matangkad pa ako eh, oh.
Kuya. Kuya, malit ka daw. Pakita mo nga. Oh! Maliit?
Ah?
Maliit ba kuya ko? Hindi ko nga siya maabot.
Ah, kuya.
Oh, kuya ko yan.
Ba't di mo sinabi ganyang katangkad yan?
Oh, bakit nung umorder ka ba ng tsinelas, nakita mo siya, hindi?
Aba, nakita, pero nakaupo.
Nakaupo. Ay, ah.
Ay, sir. Sir, mag magbabayad naman ako, sir eh. Magbabayad naman ako, sir. Magkano ba?
Ayan.
Magbabayad ako, sir.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo.
Eh, ito, ba't di mo kasi nilabas agad, sir?
Diba?
Magbabayad naman ako, sir.
Oo. Kukunin mo ba yung tsinelas o hindi? Magagalit yan.
Sir, kukunin ko nga, sir.
Oo.
Okay na, sir.
Isuot mo!
Kasyang kasya!
Suot mo! Sukat mo!
Kasyang ka...
Sukat mo nga!
Kasya!
Oh.
Oh, di ba?
Kasya!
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 Oh, ano?
Sir, may sukli pa ako dyan.
Oh.
Kulang ka pa.
Kulang pa! Pambira na yun.
Sa, pa, sa libo pa kulang mo.
Oh.
Aba! Sukli po ka!
Sinelas.
Para dalawang.
Mm, malaki.
Pare, magpinsan tayo eh.
Oh, ayun, magpinsan na tayo.
Magpinsan tayo! Oo! Pinsan! Baka may...
Pinsan?
Magpinsan kami! Baka, baka may liman, dalawang daan ka dyan, pinsan. Ba- Babayaran ko na lang sa bahay.
Ayan ka na naman, naisama na naman ako.
Oo! Alam mo na, pinsan, may, may, may bago akong magandang kaibigan dun sa kanto. Ipapakilala kita sa kanya.
Ako?
Oo! Ikaw pa ba? Yung lakas mo sa akin, pinsan eh. Ay, di, ilahat mo na yan, pinsan.
Bigyan kita.
Ang ako, may maganda akong babaeng kaibigan dun, pinsan.
Sige, sige, sige. Oo.
Oh, sir! Okay, goods na tayo, sir, ha?
Yun na.
Di, dito yung daan.
Kuya, amin
Pinsan.
Dito yung daan.
na to.
Oo. Sige.
Pinsan pala kayo ha?
May, may, oh, pinsan kami.
Ah, sige.
May maganda tayong babae doon.
Pinsan kayo, sige.
Pag, ang ganda, pakilala kita.
Saan mo to chinelas?
Pinsan kayo, pinsan.